Ganyan ako magtayo ng sariling kulungan. Nagagawa guys tayo ng kulungan. Ang sukat nito ay five by ten feet. Yan. five feet dito ah. Tapos yung haba ay ten, ten feet. Puro suporta dahil mag-isa lang akong gumagawa. Wala tayong katulong. Medyo mahirap. At uh, solo natin lahat. Pero kakayanin naman dahil sa may mga tali tayo, tukod. Pag nalagyan ko na dito ng isang kuhan, dos por dos, saka doon, buo na, saka taas na lang. Makakatayo na sila. Suporta na lang muna dito mga kawayan, tukod-tukod. Tayo mo. Okay. Maglalagay na sana ako ng pawid, kaya lang eh wala akong kasama, eh, walang tao sa tindahan. May pawid na tayo, ano ko. Naipako ko na rin yung mga kuhan. Pagtatali ng pawid. Hindi ko na kung aabot ng pawid natin. twenty yung pawid na kinuha ko. Ano, sixteen. Sana umabot. Iba yung mga pala ito ah. forty. Ito sobra sa unahan. Saka sa likod forty rin. Tapos ganun na lang natin. Para pagka kuhan, ang lagay ng trapal sa harapan na lang. Ready na uli ang ating kulungan. Bibili tayo ng sisiw bukas. Yan. Dito yung para sa sisiw. Dito na siya. Ilaw na uli. Tapos pagka fifteen days na, dito natin lilipat sa bagong gawa kong kulungan. Ako lang halos gumawa mag-isa niyan. Kaya pagpasensya nyo na ako hindi maganda. Sariling gawa lang. May mga kalat pa. May bago akong trapal na ikakabit. Para dito sa ilalim. Sa ilalim ng, para hindi mababasa ang ipot. Ito, lalagyan ko dito ang gilid na ito ng trapal. Para pag umulan, hindi mababasa ng ipot. Medyo nilakyan ko na yung gawa ko. Dahil para nga sa mga sisiw na kuwan. Yung malalaki na. Bala kong bilhin niya bukas ay fifty pieces lang na sisiw. After two weeks, dito natin lalagay sa mas malaki, mas pinalaking kulungan. Naka-ready na siya. Halos isang linggo ko din siyang ginagawa. Mag-isa lang akong gumagawa kasi.
Yan. Ako lang din nagsimento. Nagbuo nito lahat. Kumuha ng kawayan, bumili ng coco lumber. Hmm. Naglagay ng pawid. Yan lang po ang kuwan. Bago natin pinagkakaabalahan ngayon. Good luck sa atin. Nag-spray na rin tayo kanina para ma-disinfect. Kasi bukas maglalagay na ako ng sisiw. Kakabit ko na rin mamaya yung trapal sa ilalim dito ah. Sa gilid. Para pagka nalagyan natin sisiw, lagyan ng bualaw, hindi na siya makukuhan. Kahit mag-ulan, hindi siya mababasa. Ayusin ko pala ang electrical nito. Okay lang po. Uh, up, update ko po kayo pagka nakabili tayo ng bagong sisiw. Nakapaglaman na tayo. Backyard farming. Ng forty-five days sa sisiw po lalagyan natin. Binubunga natin ating kuwan. Itong gilid, lalagyan pa natin ng trapal yan para hindi mabasa yung ipot. Itong kabila, oh, kulong na kulong na. Ito yung sa mga maliit, sa sisiw palaang. Ayan. Yan ilalagay yung sisiw. Dito sa maliit na yan. Tapos pagka after two weeks, dito natin siya lilipat sa malaks, mas malaking kulungan. Ayan. Kagagawa lang natin. Itong ilalim na to, lalagyan pa natin ng cover yan. Dahil papasukan ng pusa. Ah, ng, ng manok pag nilagyan natin bualaw. Saka mababa, saka mabasa yung ipot. Kaya baka bibili pa tayo isang trapal na ganito ah. Panlagay lang dito. Paikot ulit. Parang ganyan. Pero hindi na kasi ganyang kulong na kulong. Dahil ito ay malalaki na. Dito kasi sisiw pa lang talaga. Kaya kita nyo naman oh. Kulong na kulong sila. Yan po yung ating pinagkakaabalahan ngayon dito. Gawa tayo ng ating bagong kulungan. Ang plano ko bukas bumili ng sisiw. Dito ko ilalagay. Magre-reroute pala ako ng wire. Good luck po sa atin. Sana ay maging maayos ang ating alagang sisiw. Pagbili natin bukas, sana may maganda tayo mapili. Kumpleto na yun sa loob, may ilaw na yan.
Bali, ang maging ilaw niya apat muna. Kasi nga maliliit pa lang yun. Tapos ito, lagyan pa natin ng ilaw to. Dito malalaki na. Ang kuwan, mga fifteen, mga kuwan na yung manok. fifteen days up dito ang kuwan na lagay natin. Yung pagkatapos ng fifteen days. one day to fifteen days dito. Tapos fifteen days to harvest dito sa malaki. Ang capacity lang natin dito is ito, kasya ng fifty dito na maliliit. Maliliit. Sisiw pa lang. one to fifteen days ang ulit yan. Tapos pagka sixteen days to thirty to forty-five days, dito na siya. Mas malaki. Ito yung ginawa ko dito. Sariling idea ko lang to na gawa. Ako lang gumawang nag-isip. <laughs> Wala experience pero nagawa naman natin ng sana maging maayos. Good luck sa ating manukan. Pang forty-five days. Sana ay maging success tayo kahit paano. Tumubo na konti, okay na. Hindi naman tayo kailangang kuwan. Nag-ready ako kasi tag-ulan dito ngayon. Kaya talagang kulong na kulong. Alagang-alaga ko yung sa ipot. Doon sa kabilang yun eh, trapal na lang ito ang kulang. Sa baba na lang, hindi na kailangan sa taas. Dahil yan na may malalaki na, kaya na na lumaban sa lamig. Okay, yan lang po at abangan nyo po ang susunod kong vlog pa sa ating mga paalagaan forty-five days. Salamat po. Andey twelve Channel po.